Oh, pag di kaya ng budget, hanggang 70 lang tayo. 70.
70, ang dami.
Oh, 70 pesos.
2, 4, 6, 7.
Walo yan, boss.
Parang 10 piso isa.
Oh.
Oo, panalo.
Maliliit, galunggong eh. Isang kalahati.
Oo, panalo-panalo na yan. Malalaki pa.
Isang kalahati, 100.
Sa kalahati, 100 guys, oh.
Isang kalahati, 100.
Ang dami.
Oo, 100 na lang yan. Sige na.
Ganda ng pusit, 250.
110 na lang, te, 110. Ayan, buhay yan. Press na press.
90, oh. 90 lang.
Buhay yan, tita. Pili ka na.
Oy, ate, oo. Ano, mura ng ano doon, oh. Mura maano natin. Mura din ang pusit natin, maganda.
Dati na ano mo ako, na-interview mo ako sa QC, Quezon City.
Opo. <laughs> Opo, opo, yung dalawa po doon.
Si kapatid ko.
<laughs> Opo.
Lagi namin kayo nakikita rito.
Ay, naku, maraming salamat po sa inyo.
Eh, kayo nga, kayo yung nakita namin, kaya nagpunta kami dito.
Opo.
Kasi dahil sa ano.
<laughs> Yung pusit, oh, recommended ko yung pusit. Kaya mag-ingat lang po kayo ha, sa biyahe po. Salamat po. Dito tayo sa mga singkwentahan, ang dami oh.
Ayun, marami 50 lang.
Oo nga, ang dami oh. Kailan kalahati? 100, 50, 100, 50 lang oh. Ang dami oh. 100. Pakikuha lang. 100 oh guys. 100. Ang dami oh. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 ang isa. Isang tumpok. <laughs> So good morning, good morning guys. Nandito tayo sa may CAMANAVA Tile Center. Location lang po nito sa may harap po ng tumpukan. So sa mga gusto nyo makakita at makabili ng murang tiles, dito lang po yan. Sa ano kuya? <laughs> Ayun. <laughs> Model lang ni Doro daw. Okay, so ayun, biruan lang na po natin yan. No? Okay, so just visit sa CAMANAVA Tile Center. Dito lang po yan sa may Estrella kuya, no? Estrella is sa may tumpukan. Monday to Monday, bukas po sila. Walang day off. Ayan, so kaya ito po sa mga pogi natin, mga model ng ano ng CAMANAVA Tile Center. 50, ay 100. Ano isda ito, kuya? Ah, buli, 150 kilo. Pareha sila, no, kuya, no? Ganda, oh. Dalaga, 160 kilo. Kaya thank you po, ah. Kaya thank you po.
Talakitok, 200 oh, kilo. Ba? Parang mura ang talakitok mo rito, kuya. 200?
240 yan kanina.
Kaya nga, eh, mura eh. Sigurado 180. Oy, good morning, good morning, te. Ano pa? <laughs> Promote natin itong mga isda natin. Opo, thank you po, te. Okay, so good morning, good morning, guys. Good morning po, no, si ate, no. Yan, grabe, no. Ito na naman tayo. Rumaragasa na naman yung ating mga isda ngayong araw ng linggo. So, grabe, oh. Anong update po tayo ng oras ng oras po ay 9:30 ng umaga.
Tandaan lang.
Tandaan.
Oh, kuya, pili mo, kuya. Oh.
Ikot muna tayo, ikot. 100. Ate! Tilapia, 100, oh. Bangus lagog. Oo, okay lang, oh. <laughs> Ngayon lang ulit nakaikot. Okay, ikot muna ako, te. Kasi 260, oh. Subo. Hello, nanay. Good morning po. Nanay. Daming tao. Okay. So, yun, oh. 160. 70 isa, 150 isa. 60 isa, 80 isa, ayun, oh. Malaki, oh. Pwedeng pang, ano, pang relleno. 60. Okay, how?
Sa isang ganito, kuya, magkano kaya?
1. Oh, malaki. Ikot muna tayo. Hoy! Dito tayo sa mga 50-han. Ang dami, oh.
Ay, marami 50.
Oo nga, ang dami, oh. Kailan kalahati? 100, 50, 100, 50 lang, oh. Ang dami, oh. 50. 50 lang, guys, oh. Mura, oh.
Ano yan? Mura na yan, balang kilo yan sa loob. Sandaan lang yan, sandaan.
Ito, 50.
Sandaan lang yan, espada, tumpok.
50 lang to, te.
50 lang po, sandaan, 50, Mga sariwa yan lahat. Dami ng 50.
Kaya nga, ang dami, oh.
Marami na yan. Paksiw.
Sarap daingin, no? 50.
Nadaingin.
Da. Mura na.
Sariwang sariwa, kulay dagat pa yan.
Ganda. Sa batang ganda, eh. Ikot muna ako, te. Thank you, te.
Kaya lang maliliit.
Eto, mga 50, guys, oh. Nakita niyo naman, oh. Mga 50.
Anong yan?
Ito, te.
Ay, sandaan, sandaan, 50.
Oh. Sikip, 100.
Ay, 50.
Ito, te. Pakikuha lang. 100, no, guys.
Masyadong ubos-ubos. Ah, bigay ko 120 kilo niyan. Ito. Lutong yan, no?
Kano? 120? Tambakol, 120 kilo.
2 kilo. 2 kilo anim na guhit lang, eh. 120, 2 kilo, 240 lang. Kulang 3 parts. Sinta.
Panggata.
40, 320 lang. 320. 320 lang. 300, bigay ko na to. Pre.
Okay lang, kuya.
300, sa 150. 150 babawas, babayaran ko.
100.
Ito, 300, bigay ko na.
Alright, so guys, no, saan pa tayo? GG. 100, tumpok.
Ambam.
Magkano yung talaba mo, kuya?
Ano daw la? Andam.
100 yung talaba.
Opo.
50. Dami, oh. Kaya magkano sa tumpok na ganito, kuya? 100. Dami, oh. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 ang isa. Isang tumpok. Dami, oh. Limasag. Ito, 50. Dami, oh. Dami ng sapsap, oh. 50 lang, guys, oh. Top. Nakita niyo yun, ha? 50. Ang bentahan talaga dito. Ang lupit. Dito tayo sa kabila ngayon pumunta. Okay, siyempre yung mangga hindi mawawala, ano. 50 kalating kilo. Buhay na dalag, oh. Oy, shout out sa CAMANAVA Tile Center. Yun. <laughs> So, good morning, good morning, guys. Nandito tayo sa may CAMANAVA Tile Center. Location lang po nito sa may harap po ng tumpukan. So, sa mga gusto nyo makakita at makabili ng murang tiles, dito lang po yan. Sa ano, kuya? <laughs> Ayun. <laughs> Model lang ni Doro daw. Okay, so ayun, biruan lang na po natin yan. No? Okay, so Just visit the CAMANAVA Tile Center. Dito lang po yan sa may Estrella, kuya, no? Estrella is sa may Tumpukan. Monday to Monday, bukas po sila. Walang day off. Ayan, so kuya, ito po sa mga pogi natin, mga model ng ano ng CAMANAVA Tile Center. <laughs> Kuya, ikot mo na ako, kuya. Okay, thank you po. <laughs> Ay, oo nga pala, may mga ganda pa nga pala rito. O ate, shoutout ko tayo. Anong shoutout natin? Yo, yung ex mo, te. Shoutout mo yung ex natin dyan.
Walang ex.
Ah, wala bang ex?
Walang ex, present lang.
Ah, present lang. O, yun, shoutout kay ate yung ano niya, yung present lang.
Present lang, walang ex.
Yun, thank you, te.
First love never dies.
Yun, ayun yung pinakamaganda doon. Uso pa pala yun?
Oo.
Ha?
Oo.
Kuya Ed po, Kuya Ed. Kuya Ed po.
Kuya Ed. Hey, Kuya Ed. Watch out.
<laughs> Just invite mo sila, te, sa Malabon.
Watch out, Kuya Ed.
<laughs> Ayun, thank you, te. Okay. Kita niyo naman dito, guys, no, yung mga tumpukan, no, 50-50, oh. May 25. Aba, mura sibuyas, ha. Di ba? So, dito kompleto na, no? May mga gulay, prutas, isda, baboy, manok, kompleto na halos. Ang ganda, oh. 50, Zambales. Punta tayo rito. Pasyal tayo rito. 200 kilo. Dito tayo banda.
Para mabilisan ang benta, makauwi na, nakakapagod. Oh, 100. 100, oh, bago.
100 isang kilo.
Kalahati.
Kailangan 100 kalahati,
Kalahati.
Isa't kalahati.
okay na. Oo.
Isa't kalahati, 100. Labas mo yun, labas ng labas.
Isa't kalahati, 100.
Oo, isa't kalahati, 100.
Ang dami yan, ha?
Dami.
Sabi na 70 lang.
70 na lang ako, te. Kilo lang. Marami na yun eh.
Oh, pwede naman isang kilo lang, Kuya Su.
Isang kilo, 70.
Pwede na, pwede na, pwede na.
Oh, pag di kaya ng budget, hanggang 70 lang tayo.
Oo, pwede na.
70.
70, ang dami.
Oh, 70 pesos.
2, 4, 6, 7.
Walo yan, boss.
Parang 10 piso isa.
Oh.
Oo, panalo.
Yung maliliit, galunggong eh.
Isa't kalahati, 100.
Oo, panalo-panalo na yan. Malalaki pa.
Isa't kalahati, 100.
Isa't kalahati, 100, guys, oh.
Isa't kalahati, 100.
Ang dami.
Oo, 100 na lang yan. Sige na. Para mura-mura na. Isa't kalahati, 100, oh. 9, oh. Pangalawa. Nakuha mo na yung 70.
Mura na, okay na.
Isa't kalahati, 100, mami.
Mura na, no, te? Ito tayo rito.
Kilo. Yes, mami.
Dito tayo sa kabila. Ano ba pinagkakaguluhan dito? Tingnan natin kung ano yung pinagkakaguluhan dito.
Bubuli. Pamaso. Ay, may salmon, no? 80 kilo. 90, oh, tilapia. Dito tayo, ikot tayo sa kabila. Busy na, busy. 100 kilo, tilapia. Laki, oh. Ang ganda ng pusit, oh. 250. Ganda ng pusit, 250.
110 na lang, te, 110. Ayan, buhay yan. Press na press. Gano'ng kalaki, te?
Dito tayo sa kabila. Ang daming ano, no? Mura ng pusit natin. Ate, hipon nga, ate.
Wala nang ibang Kuya Ed.
Bakit? Grabe naman, oh. Sabi ko, ha?
Nakaubos na kami. Tanghali ka na, Kuya Ed, ah. Mga tilapia na lang. Wala nang hipon.
Oo.
Mahal hipon pero nagkaubusan pa.
Ano naiwan sa'yo? Tilapia at saka itong ano, bangus.
Tilapia bangus, oo. Yung bugwit.
90, oh. 90 lang.
Buhay yan, tita. Pili ka na.
Oy, ate, oo. Ano, mura ng ano doon, oh. Mura man natin.
Hello, Kuya Ed.
Mura din ang pusit natin, maganda.
Dati na ano mo ako, na-interview mo ako sa Quezon City.
<laughs> Opo. Opo, opo, yung dalawa po doon.
Si kapatid ko.
<laughs> Oo.
Lagi namin kayo nakikita rito.
Ay, naku, maraming salamat po sa inyo.
Okay na kayo. Eh, kayo nga,
Nagpapagawa yan ng bahay.
Opo.
kayo yung nakita namin, kaya nagpunta kami dito. Kasi dahil sa ano.
<laughs> Yung pusit, oh, recommended ko yung pusit. Kaya mag-ingat lang po kayo, ha, sa biyahe po. Ah. Salamat po.
Is, nak, Batangas to?
Hindi na, ipampanga lang.
Ito, 100, oh. Ah, kilo. Ang dami, oh. Ba't ba tayo rito? Uy, ang gara ng sapsap, oh. Grabe yung tumpukan, oh. Grabe. Grabe yung tumpukan to, ang dami. 50, ay 100. Malabon Central Market, no? Guys, sa mga nagtatanong kung meron daw parking dito, kasi nakaraan may nagtanong, no, kung may parkingan. So, may parkingan po rito, guys, sa may harapan po ng Malabon Central Market. Dito po sa may gilid po ng Save More at saka po sa may gilid po ng Malabon Central Market. Yan po, oh. So, sa may bandang kaliwa natin dito, napapasok. Then dito, guys, meron din dito, ah. Turo ko sa inyo. Ito, parking, 10 piso lang.
Ito, parking sir. Laging tatanong sa atin kung may parking eh. May parking dito, 10 piso lang. Ito guys ha. 10 piso. Okay, so nakita niyo yun, no? So, nakita niyo yung parking natin, no? 10 piso lang siya. Then, punta tayo, balik tayo sa may isdaan. So, ganda, 280 oh. Ganda ng pusit, 280.
Uy, bigay mo yan lahat. Bigay mo na 100 lahat yan.
100 lahat. 100 lahat oh. Dami oh. Bilangin natin. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. Ah, 14 lang pala. <laughs> Yun, so yun oh. Kanina isa't kalahating kilo yun. Ay, meron po rito yan. Kaya lang, ito kasi frozen na. Bagay frozen naman lahat yun. Kaya lang mas mura yun nandun kanina. Alright, so guys, no. Yun tayo. So ito po ang sitwasyon natin, no, ngayong araw po ng linggo. Dito po sa may Malabon. So shout out, no, sa mga kababayan natin dyan na patuloy pong nanonood ng ating mga video. Tignan natin dito ha. So siyempre gulay, wala na kayong problema dahil marami na tayong gulay dyan eh, no. Uy, 20 tumpok oh. 20-20 lang oh. Bit-bit.
Sige na, 100 na lang isa.
So 150. Boss, dalaga 160. Kuya, pakuha akong konting shot ha.
Ano isda to, kuya? Ah, huli. 150 kilo. Pareha sila, no, kuya? No? Ganda, oh. Dalaga, 160 kilo. Kaya thank you po, ah. Thank you po. Talakitok, 200 oh, kilo. Ba? Parang mura ang talakitok mo rito, kuya. 200?
100 yan. 41. 240 yan kanina.
Kaya nga, eh, mura, oh. Sigurado, 180.
Isang ba ano lang yun,
Kaya, kuya. Ang mura ng ano, talakitok, 200, oh. Batangas, 110. Oy, 160. Pakuha na ng presyo. 170. Yung pampano, 380, oh. Thank you, kuya. Okay, so gulayan na naman natin dito, guys.
Yan, ma'am. Tandaan.
Dito naman, mga karne. Mga karnehan natin. Dito nga pala, oh, meron ditong katayan ng manok. 160 isang kilo. Doon, oh, 160 isang kilo. Ay, kawawa naman yung motor ko. Yung motor ko, guys. Ngayon yung katayan ng manok, oh. Katayan ng manok, ito. Okay, so update po tayo ng oras, no? Okay. So, ang oras po ay 10:30 ng umaga. So, medyo tirik na yung araw natin, no? At ito po ang sitwasyon natin sa may Malabon Fish Market, no? Grabe, no? Talagang ang dami mapagpipilian dito. So, ayun, no? Kita nyo naman, no? Ayun, no? Ang dami, oh. Talagang blockbuster, no? Yung ano natin dito, yung Malabon Fish Market natin. Ang daming isda. At saka hindi po siya ganun kamahalan. Ah, sige, boss.
Okay, oh. Alright. Okay, so siguro hanggang dito lang po muna tayo guys at maraming maraming salamat po sa inyo, no. Sa mga walang sawang nanonood po ng mga videos po natin, maraming maraming salamat po. Tsaka sa mga kababayan natin, no, dito sa may Malabon. At naway mag-ingat po kayo palagi. At siyempre, kailangan araw-araw is maganda rin po maging benta nila. So siyempre, grabe ang puyat, no? Puyat, pagod ng mga kababayan natin dito sa may Malabon. Kasi nakikita ko eh. Minsan nakikita ko sila ng madaling araw doon sa may loob ng Fishport or Malabon Fish Market. So, you know, so shout out at ingat lang po sa mga kababayan natin na tindera na nagpupuyat at siyempre, wala, yung iba dyan wala pang tulog, no? So, big shout out sa mga kababayan natin dyan. Keep safe pala palagi, no? At naway lagi po silang iligtas sa anumang bagay.